Guys, anong pinagsasabi nito?
Boss, nakikita mo ba to?
Ano ba yan?
Matatrauma ka sa akin pag ako kinalaban mo.
Tutrauma? Guys, kalaban ko ngayon, dumayo pa galing ng Ormoc.
Sigurado hindi ka makakatulog pagtapos ng laban na to.
Grabe!
Medyo maangas yung kalaban ko ngayon kaya sineryoso ko kaagad.
Patay ka. Promise, patay ka.
Ay, gagi.
Napakaganda ng aking bungad kasi nakuha ko ang first blood. Simula nun parang siya na yung natroma kasi hindi na lumabas, napitas ko lang ng isa. Sa katunayan nga niyan, dinagdagan ko pa para dalawa. Pasensya na dahil hindi ko napigilan dyan tumawa. Sobrang saya ko kasi kitang-kita naman sa aking pagmumuka.
Ikaw ata na trauma, Lods, ah.
Hindi kita papatulugin.
Inaasar na siya ng mga manonood kasi diba sabi niya kanina di daw niya ako papatulugin. Ngayon ang balak ko di ko siya papaiskorin. Ayoko kasi sa lahat guys yung niyayabangan agad ako kahit di pa nagsisimula yung laban. Lahat ng sinabi niya sa akin gagawin kong kabaliktaran. Tingnan nyo guys, isang beses ko lang siyang masulyapan, pag nakita ko talagang tatamaan. Kita nyo, ninolok combo ko pa siya dyan. Eh baka check yan. Pinakita ko nga sa kanya para maniwala siya, kaso nga lang hindi man lang sumulyap kahit na isang mata. Bali three zero nga pala yung standing namin guys, hanggang ngayon hindi pa rin siya nakaka-score. Eh paano ba naman hindi ko na siya pinapalabas, bagkus binabantayan ko na lang. Mabibigyan ko nga sana siya dito pero tinakot ko na lang. Alam ko na yung mga ganyang galawan guys, hindi na yan lalabas para lang makaiwas sa pagkapitas. Ang ginawa ko, lahat ng mga minions niyang papalabas, isa-isa kong nilagas. Sa paraang yun, wala siyang ibang no choice kundi magtago sa kanyang kubkuban. Hindi pa siya pwedeng pumalag sa akin eh kasi alam niya na ang kanyang magiging kahihinatnan. Partida, hindi pa ako lock item dyan guys ha, pero yung damage ko halos hindi niya nakayanin. Kung mapapansin niyo yung posisyon ng pagkakaupo niya guys, talagang straight body shot, ayaw niya nagagambala. Kapag ganito pa naman yung mga nakakalaban ko, merong kakaibang tinatago. Isa lang ang ibig sabihin niyan, pwede niya akong makambak at pwede akong matalo. Pagmasdan nyo naman siya ng maigi guys, napakaseryoso. Pero hindi yan po pwede sa akin iho. Nag-aantay lamang ako ng pagkakataon para lumabas siyang muli, ipaparanas ko ang pagkasawi.
Fernando.
Kung tutusin guys, pwedeng pwede ko na tapusin yan, pero binigyan ko pa siya ng tsansa para makapag-def pa. Ang nais ko kasi five zero yung score para masarap sa mata. Hindi ko alam guys kung matutuwa ba kayo o hindi, ngunit kapag ganito ang kalaban, sinisigurado kong mamimighati. Bale, ang huling diskarte kong gagawin sa kanya ay kunwari nabitawan ko yung ulti ko para isipin niya wala na akong gagamitin mamaya. Ang hindi niya alam, may sorpresa akong dala-dala para sa kanya. Sa loob ng sampung segundo makakabalik na siya. Kaya lahat ng mga blue dot ay hindi ko na inaksaya. Syempre hindi hindi ko makakalimutan yung build ko, dapat laging handa. Ang immortality ay isinalang ko na. Kapag ganitong huling sagupaan, kailangan perpekto at hindi ako magkamali. Subalit na pag-isip-isip ko guys, ano kaya yung windchalant ko, palitan ko ng frozen. Bahala na kung anong mangyayari at aking sasapitin. Panoorin nyo na lang guys kung paano ko siya papakapihin. Eto, wag na wag nyong gagayahin, mga professional lang ang mga nakakagawa nito. Kapag kasi pumalpak kayo, pwede itong maging sanhi ng inyong pagkatalo. Mabibilib kayo sa gagawin ko, sana mag-enjoy kayo.
Patay. Okay, nine game. Tara, uwi na tayo, Ormoc. Uwi na tayo, Ormoc. Wala na, tinamaan na si Chick. Wala, na-trauma si Chick.
Lakas ng mga taga-Ormoc, guys. Earlyan ko lang. Kaya madaya. Sorry.